Ganito rin ba yung problema sa harapan ng inyong bahay? Na kada umaga na lang paggising mo at pagbukas ng inyong gate, makikita mo na itong mga pinagjinggilan na mga asong gala dito sa harapan ng inyong mga bahay. Paborito talaga ng mga aso yung mga ganitong klase ng gate or yung mga gulong ng tricycle. Ganyan sila kung magjingle, lalong lalo na pag yung aso is lalaki. Buti na lang may napanood ako sa isang TikTok kung papaano maiwasan ng mga aso yung mga gate niyo para hindi na sila mag-jingle pa sa harapan ng bahay. Ganito lang pala yung ginawa nila. Yung sa akin mga kabaps, kumuha lang ako ng mga plastic bottle na tira-tira dito sa aking mga dishwashing liquid. Pero mas mainam kung malalaki yung paglalagay nyo ng mga ganitong klase ng plastic bottle, katulad ng mga 6 liter or 7 liter na mga plastic bottle. Mas okay na okay yun. Next, kailangan naman natin ng tina. Yung tigpipiso lang na tina, okay na yan. Pagkatapos guys, maglagay ka lang ng isang plastic ng tina sa isang tabo tapos lagyan mo ng tubig. Tansyahin mo lang yung tubig kung gaano karami ang ilalagay mo sa isang plastic bottle para saktong-sakto lang siya. Yung iba naman guys, nakikita ko tubig lang yung nilalagay nila sa mga lagay ng plastic bottle. Pero mas effective yata pag may tina talaga. Marami ako nakikita ganito yung nilalagay nila, yung tina talaga eh. Hindi lang pala pang iwas sa mga jingle ng mga aso to. Pati pala pag nagpupupo sila, umiiwas din ang aso pag nakikita nila ang mga to. Pagkatapos pala mga kabaps, naglagay tayo ng tape sa mga takip nila. Siyempre gusto rin natin maiwasan yung mga naglalaro mga bata. Baka naman kasi paglaruan to at buksan, hindi sayang lang yung ginawa nating effort. May mga nakikita na nga ako naglalagay dito sa aming barangay ng mga ganitong klase ng mga tina sa isang plastic bottle. Akala ko nga dati nagtitinda sila ng mga sabon-sabon or mga dishwashing liquid eh. Hindi pala yung purpose nun. Sunod kong ginawa mga kabaps, naglagay tayo ng tali. For safety nga lang para hindi kunin ng mga naglalarong bata. Baka kasi iuwi nila sa kanilang mga bahay. So bago pala natin ilagay mga kabaps, nilinis ko muna yung gate natin. Yan, wala na yung mga bakas ng mga pinagjinggilan ng mga aso dito sa aming gate. Siyempre para malaman natin kung effective nga ba talaga itong tina na to sa plastic bottle na ilalagay natin dito sa ating gate. Sa mga videos na napanood ko kasi, takot na takot daw yung mga aso at pusa sa mga ganitong klase ng mga paglalagay ng tina sa plastic bottle. Hindi daw nila alam kung bakit iniiwasan to ng mga aso at pusa. Pero yung isang napanood ko, ang sabi niya, pangpasilaw daw ito sa mga aso. Ayaw na ayaw daw nilang nakikita yung ganitong klase ng kulay at nasisilaw daw sila. Kaya kung meron kayong problema katulad ko na laging nagjijingle yung mga aso sa inyong gate, pwede nyong itry ito. Wala namang mawawala sa inyo. Magkano lang naman yung tina, tigpipiso, bumili kayo, di ba? Tapos meron lang kayong mga plastic bottle, mga dishwashing liquid, pwedeng pwede nyo lang gawin yan. Ang pangalawang reason naman dyan para hindi nyo nasitayin yung mga may-ari ng mga aso kung bakit sila umihihi at pinapabayaan nilang ganun yung kanilang mga aso. Iwasan na lang natin yung mga konfrontasyon kung meron naman tayong mga solusyon na dapat gawin dito at para maiwasan na lang yung gulo. At eto na nga guys, nilagay ko ito sa mga lugar kung saan nagjijingle yung mga aso dito sa harapan ng gate namin. At sana nga guys, super effective to para maiwasan na lang yung pagjijingle dito ng mga Aso, di ba? Ang lakas kasi makasira ng gate ng mga ihi ng mga aso. Mabilis kasi mangalawang yung mga gate pag ihi ng aso yung mga nakikita mo sa inyong gate eh. Kaya kung nagustuhan yung video to, eh, try nyo na mga kabaps kung meron kayong mga gate na ganito at may problema kayo sa mga asong galang lagi nang jijingle sa inyong mga gate, okay? Maraming salamat sa panonood and God bless. Paki-follow na lang po and share. Thank you. Bye-bye.